Ayun mga idol, good morning po. Andito po kami ngayon mag-change oil ng makina namin. Andyan si Kap, busy.
Busy busy.
Busy busy si Kap. Kailangan, kailangan namin i-kondisyon para kaya na naman sa malayo ang fishing ground.
Kondisyonin yung machine.
Mga forty miles.
Saka magwawashing kami kasi madumi na.
Hindi pa kayang ilaw ngayon. Medyo malakas pa yung hangin. Sabi daw ng windy. Nasa twenty yung hangin. Muna kami sa ano, sa tabi, tabing dagat, baybayin, maglilinis ang aming ginagamit na fishing boat. Ano? Daming na, pang nakakalaot yun. Dahil sama-sama ang panahon. Change oil muna kami mga idol. Palagi. Andyan si Idol Imi, parating. Idol, oh, oh. Yan ang kapitan ng ano, Inerosa fishing boat. Yan, si Kap. Delvin, Del Delvin.
Kaploloy.
Si Kap. Oh no, nasaan?
Lasing pa.
Lasing. Naglasing si Kap. Undo. Naglasing na naman kagabi.
Bayad ng balbula, oblong.
Ha?
Meron.
Paano may maaso?
Ha?
Problema eh, maaso.
Maso.
Pisto na ito, ano?
Kay.
Kuan gasket.
Wait, kuan, bawaan.
May dapat, may dapat kuan.
Kaso na.
Kasi ginagawa sa kaso, timo. Kuan gasket.
Baru problema guys.
Kailangan niya ng palitan ng gasket.
Yan di.
Sugwet gud din makina. Pero hindi pala.
Man.
Ini. Yung ito pala mana.
Baresit yung pala.
Babay eh.
Huwag na naman kayo mag-utungay dyan. Huwag na naman kayo mag-utungay. Na, oh, yung mga kapitana, nanginero sa admin ani.
Tama na yan, pre. Oh, bagong gupit, oh. Oh, oh.
Pugi yung kapitan ko ah. Gagong gupit pala.
Tanggal ang buhay na suod.
Ah, at kay ano itang buinas. Ano yung swerte namin. So ngayon mga idol, goodbye and God bless us. Thank you for watching. My internet is so slow connection. Goodbye and have a blessed day to us, everybody. Let's